Yeah, yeah, mga do, andito tayo. Ito yung isda natin, yung parapernalias mo, oh, yung pang-vlog mo. Oo, andito tayo. So maghuhugas tayo ng isda dito. Naku, yung kapitbahay ng aso ng kapitbahay, sabi, hindi dyan na naman yung yagit, oh. Ay, yagit, ayun na. Narinig na naman ako ng aso ng kapitbahay, sabi, yung yagit nandyan na naman, oh. Pasok na naman siya sa yag- Yagit Club. Kasi yung aso ng kapitbahay, yan yung may bakod na yun. May sariling yacht club eh. Eh, ito, pag yagit ka, ayan, makikisalo ka sa ano, dagat. Dagat nyong lahat. Kasi mahal makabili ng dagat dito. Kaya makisalo lang tayo sa, ang sarap ng dagat. Yung linaw ng tubig, ah. Panalo, oo. Ang ganda ng dagat for today. Hugasan natin yung isda. Ayan na mga do, and lights, camera, action! Punta na tayo dito, action. Mahirap talaga mag-video pag walang nakaka-video sa'yo, no? Eto na siya, yung isda natin, grabe. Kaya pag ako nagtitinda ng isda, malinis. Ayoko ng mga dugyot-dugyot style. Pero ang ganda ngayon, ah. Dun sa kabilang dagat, ang daming ano, ang daming alon. Dito sa amin wala, ah. Panalo, ah. Balapag muna natin yung isda. Aray ko. Total, malinis naman yung dagat. Lapag muna natin dito. Aray ko. Ayan. Tapos hugasan natin to. Ilan, lak, lak, muna natin yan dyan, no? Tapos hugasan natin to. Ganito ako maglinis ng isda. Ayan. Ay, ang sarap ng dagat. Grabe. Grabe na talaga ito sila, Mars. Oh. Hugasan muna natin syempre ito, no? Para masaya. Tanggalin natin yung ibang mga tubig na, yung malinaw na tubig. Tubig sa bahay. Ayan. Ito yung isda mo do. Oh. Ayan, oh. Banlawan mo na lang dito. Ay, ang sarap magbanlaw. Ay, ang saya, oh. Todo, oh. Lumalangoy yung mga isda, oh. Para ka nang huli ng isda, oh. Mahuli mo yung isda. Ayan, oh. Ay, saya. Ah, ang saya, oh, diba? Panalo, oh. Aray ko, panalo. Tama na. Ganyan magbanlaw ng isda sa dagat. Ganyan. Para yung isda mo talaga fresh na fresh. Oh. Oh. Pag in-stock mo to sa ref, panalo kasi ano pa rin siya, para siyang galing sa dagat. Eh, galing talaga sa dagat. Anong para? Alam mo yung lasa niya, kahit ma-stock sa ref ng isang taon, masarap pa rin yung lasa. Paano sa dagat binanlawan? So, malinis na tong isda natin, guys, no? Malinis na. Hindi, ayan, oh, tinanggal ko na yung hasang. Binabanlawan ko lang ulit sa dagat. Para mas masaya, o, di ba? Siyempre, nakita nyo naman dun kanina yung pinag-unang banlaw nito sa malinaw na tubig, pero doon sa inilalagay ko sa mga halaman ko, no? So, ito, pang make sure lang to. Kasi ito mga isda na to, two months lang to sa dagat. Wala nito. Wala ka lagi makikitang ganitong isda.
Two months lang to. After two months, wala na itong isda na to. Kaya, manghuli ka hanggat gusto mo kung meron. Ngayon, pag wala kang time manghuli, bili ka na lang. Diba? Itong gantong isda, kasing lasa ng pompano, kasing sarap ng pompano, pero hindi kasing mahal ng pompano. So, panalo ka kung panalo ka sa isda na to. Ayan siya. Mas madalis magbinlaw pati dito. Saka talagang mas malinis talaga yung isda mo do, oh. Oh. Tamo, oh. Pag binanlawan mo sa dagat, oh. Yung isda mo, tinan mo, oh. Yung isda, pag binanlawan mo sa dagat do, oh, ang kinang, oh. Ang kintab, oh. Tinan mo. Sobrang kintab, oh, pag binabanlawan sa dagat. Oh, di ba panalo? Ayos na. Napagod na. Gusto ko na rin mag-swimming. Nakikita ko yung dagat, eh. Parang gusto ko na rin mag-swimming. Nakikisama pati ang dagat ngayon, hindi mahangin. Kasi pag nag-video ka na mahangin, grabe. Hindi mo marinig yung, yung ano, hindi mo marinig yung sarili mo, eh. Ayan, oh, itsura niyan, guys. So, ganyan, oh. Pag nagbanlaw ka, oh, di ba? Oh, oh, oh. Pag ahong, oh, ganda ng kulay, oh. Ang kintab, eh. Oh, di ba? Oh, gaganon-ganon mo lang, oh. Di ba? Ang saya magbanlaw dito sa dagat. Kung malapit ka sa dagat, para ka rin naglalaro. At the same time, makikita mo yung mga maliliit na isda. Ayun sila, oh. Makikita mo din dito, ayan, oh. Pakita ko sa inyo, ayan, oh. Makikita mo yung mga, I mean, hindi masyadong ano eh, nagkandawala. Ayun pala sila, ayun. Ayun, oh, kitang-kita mo yung mga maliliit na isda. Ayun sila do, oh. Ayun, oh, naglalangoyan din sila, oh, di ba? Kasi nakikikain din sila ng mga isdang, yung mga, ayun, oh, yung mga tira-tirang isda dito. Yung mga pinaghugasan ko, ayun sila, oh. Nagkakainan din dun sa mga mumu ng isda. Pero minsan makikita mo dito, mga crabs talaga, lalo ganto. Ngayong gabi, maraming crabs dito sigurado. So, ito lang dahil nga nakakatuwa nga magbanlaw-banlaw ng ano dito, isda sa dagat. At the same time, like I said, ang purpose nito is para mas maganda pa rin yung isda mo. Mas ma, ano pa rin, mas matagal yung li- shelf life nito pag in-stock mo sa bahay mo. Ayan na siya mga do, oh, 'di ba? Panalo.